Fund scam queen. Absuelto na si Janet Lim Napoles sa kaso nitong serious illegal detention kung saan di umano kinulong niya at ng kanyang kapatid na si Reynald Lim ang kanilang kamag-anak at trabahador na si Ben Hurluy. Bumaba ang nasabing desisyon ng Court of Appeals noong Mayo 8. Binaligtad ng korte ang naunang desisyon ng Makati Regional Trial Court na i-convict nito ang tinaguriang pork barrel fund scam queen sa nasabing kaso. Base daw ito sa reasonable doubt na hindi naman napatunayan ng prosecution. Kasalukuyan pa rin namang nakadetena si Napoles sa Bureau of Corrections, ngunit naghain na ito ng petisyon na kung pwede ay ilipat na lang siya sa may National Bureau of Investigation. Tila pumupuntos ito kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II dahil mukhang kinukonsidera nito na pagbigyan si Napoles. Ayon kay Aguirre, pwedeng maging state witness si Napoles kung bubuksan ulit ng pamahalaan ang kaso ng PDAF scam. Dagdag pa ni Aguirre, hindi na nababagay si Napoles sa Bucor dahil ang Bucor ay para lamang sa mga convicted. Sinabi rin ni Aguirre na di umano'y may kumukupkop sa kapatid ni Napoles na si Reynald para patuloy na tumahimik ito sa kanyang nalalaman sa PDAF scam. Sinabi rin ng Justice Secretary na mula nang lumabas ang balita na maaaring maging state witness si Napoles ay tumatanggap na ito ng death threats. Para kay Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, pwedeng maging state witness si Napoles kung mapatunayan na hindi siya most guilty sa kasong plunder. Ngunit para naman kay Senador JV Ejercito, hindi dapat si Napoles bilang state witness dahil hindi naman siya ang least guilty sa nasabing krimen. Pati si Senador Risa Hontiveros, tahasang sinabi nito na si Napoles di umano ay isang kriminal dahil nakapag-organize ito ng isang malawakang multi-billion government scam. Sa ngayon, kinakaharap pa rin ni Napoles ang kaso naman nito na may koneksyon sa 10 billion peso PDAF scam. Para sa Alam Ba News, RH49, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.